Hello, hello guys! Good morning! So, I'm here again in my kitchen because we will be cooking today. So, ano po ba ang ating menu for today? Samahan niyo akong magluto. Ipapakita po natin ang ating mga ingredients at kung paano tayo magluluto. So, ito na po ang ating mga ingredients, guys. So, we have here garlic. Mga simpleng ulam lang to, guys. Garlic. Meron po tayong upo and of course, shrimps. And dagdagan din natin po siya na pancit canton. Okay? So, ito na po ang ating lulutuan. I-on na po natin ang ating kalan. So, naka-on na siya, guys. At maglalagay po tayo dyan ng mantika. So, maglagay po tayo ng konting mantika para po igisa sa ating garlic and of course sa ating shrimps. So, antayin lang natin guys na uminit ang ating mantika at ilalagay na natin ang ating garlic. So, medyo mainit na po ang ating mantika. Ilalagay na natin ang ating garlic. Marami po actually garlic to guys. Kasi healthy din to pag madami. Diyan na lang tayo babawi sa mga ingredients natin nilalagay sa ating mga niluluto. So, madami po talaga siya. Kasi supposed to be garlic, shrimp, garlic, buttered shrimps itong mangyayari dapat. Kaya lang, ang ibang isip ko, lagyan ko ng gulay. Kaya yan, makatutak ang ating garlic. Antayin lang natin siya na mag-brown brown. Ayan guys, okay na po to siya. Isunod na natin ang ating shrimp.
Lagyan po natin ng konting salt. And halo-haloin po natin siya. So mag-add tayo guys ng konting water para ma-absorb ng ating shrimp and asin. Then, halo-haloin natin siya guys. Ulit. Then, mag-add po tayo guys ng water pa. At pakuluan natin itong ating shrimps. So, isang basong water po ang i-add natin. Then, antayin po natin siya guys na kumulo. Pag kumulo na siya, then i-add na natin yung ating upo. So, kumulo na siya guys, ang ating water na may shrimps. Ilagay na po natin ang ating upo. Medyo kulang pa yung asin niya guys, so magdagdag pa tayo ng konting asin. And then, isabay na lang natin po guys ang ating pancit canton. Here. Pero huwag natin damihan kasi gusto po natin guys medyo dry siya. So para hindi din malata yung ating upo, isabay ko na ang ating pancit canton. And masarap to guys, bukas ng umaga pag galing ko ng duty kasi night ako mamaya, ito na yung aking breakfast kahit wala na siyang rice. So, ayan po.
So, i-taste natin kung okay na ba siya, yung lasa. Takpan po natin guys at i-wait na lang po natin siyang maluto. Mag-add po tayo ng konting flavoring po guys, para mas lalo siyang sumarap. Okay. So, antayin na lang natin siyang maluto guys. Ayan. So, ayan guys, tingnan nyo, kumukulo-kulo na siya. At mamayang konti po, okay na yan. So, yan lang po ang mga niluluto natin guys. Mga simpleng ulam. At the same time, masustansya po siya kasi naglalagay po tayo ng mga gulay. Yan po. Tandaan po natin guys, health is wealth. Mag-ingat po tayo palagi and I hope you like this video today. And thank you po sa aking mga members at thank you po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Kasi kung wala po kayo guys na tumatangkilik sa aking channel, wala din po ako sa YT. At hindi din po ako mamotivate na gumawa ng mga videos. So thank you so much guys. Done na po tayong magluto. Ito na po ang ating finish na niluto na shrimps with upo and pancit canton. So paano guys? I hope na you like this video today. And don't forget to like and subscribe on my channel, Pink Mom RN. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye! God bless everyone!